Ang tanong sa akin kung paano daw magkuha ng police clearance diyan sa Japan. Magkuha ka diyan police clearance sa Japan by police certificate yung record ni mo sa Japan Nga cleared ka, wala kay kaso diyan sa Japan. Isa na may requirements nila. Auto law. Ang requirements nila katong form na gikan sa kung asya kang lugar gikan. Yung sample, Australia. Gikan sa Australia nga form, makuha ni mo na sa immigration kung nagka-process na ang imuhang visa, nag-process na ka sa padulong, padulong dito sa Australia gaan ka log form, request form nga mangayo sila og uh, police record nimo mo diya sa Japan. Sa Odi, asa, muna na imong dalon dito sa police regional office diya sa Japan. Human, magdala ka o passport nimo mo, imong residence card. Mora niya, bayad 500. Niya man, maghulat ka o mga 10 days siguro bago nimo makuha ang imong police certificate. Nga na, dili para sa tuwa sa Pinas ba nga? Magkuhan pa, mag di na sa police station mo request na kayo mga police clearance tagaan ka dahil under race Japan hindi pwede kailangan nila o request form gikan sa Australia Canada ba kagi ato mo to ipakita dito sa regional office na kailangan nyo o police certificate example ba yung na ka sa Pinas niya kailangan nyo police clearance ato po mag request sa immigration sa Japan Japan immigration diha sa Japanese Embassy diha sa Pinas dida ka mag-request nya amot murag sa Camp Krami yata ka makakuha na may bag mag-request ka sa Japanese Embassy diha sa Pilipinas do sa inyo ha human ang imong record murag makuha nimo didto sa Camp Krami dias Manila lisod ba kung nakauli Naka sa Pilipinas kay kailangan baya kung asa ka naka 5 years o 3 years ba kailangan nila og police record within 6 months pero nagka stay na ka sa Pilipinas Bagi kang Japan Naka-stay na ka sa Pilipinas Mga 6 months Pwede na valid na tong uh, NBI clearance Kay Duha may kailangan na naway Record ni mo sa abroad O NBI clearance Dili pwede tong police clearance Na gaya sa Pilipinas Yung ikatong NBI clearance Kaya mawag lang din na pangayo Duha ra Mora na ilang kinanan Sa mga requirements Sa mga clearance clearance Ang Certificate record ni mo sa Japan O asa makagikan ng abroad O record ni mo dari sa sa Pilipinas. Mura. Mura itong lahat. Dali lang kayo.